Magandang araw po sa ating lahat. Samahan niyo po ako para bumiyahe ng Lucena City para puntahan si Ali. No, since birthday niya ngayon, susupresahin po natin siya, no, para bigyan natin ng kaunting pa-birthday. Para malaman natin, malaman niyo kung mayroon totoong kwento, buhay si Ali. Pero syempre, sa mga patuloy na sumusuporta at sumusubaybay, maraming salamat po sa inyong lahat. Ngayon, kasama natin si Ali, no? Ah, sinundo natin siya sa bahay niya. Ali, balita ko, birthday mo daw ngayon. Birthday mo ba? Okay, dahil birthday mo ngayon, may hinanda ako sa iyo. Iti-treat kita ngayon, no? Ah, siyempre, habang bumabiyahe tayo, gusto ko po mapanood ninyo kung ano ang totoong buhay ni Ali. Panoorin niyo to.
Ako po si Ali Gapate, bunso sa apat na magkakapatid, nakatira dito sa Dalahican, Lucena City. Grade three lang po ang tinapos ko at napasabak po sa trabaho, igagib ng tubig sa uh, Lucena Fishport para makatulong sa aking magulang. Sa mura pong edad, ako po nagkaroon ng kinakasama, subalit di pa rin kayo nagkakaroon ng anak. At ang trabaho ko po ngayon sa Lucena Fishport, labor at maghila to. At yun po ang aming kinabubuhay namin mag-asawa.
Andito tayo ngayon sa Palaisdaan Restaurant at kasama natin ngayon si Ali. Okay, since birthday mo Ali ngayon, isang pagbate kasama ang ating mga kasama. Happy birthday sa iyo. Ali, dahil birthday mo ngayon, so meron tayong uh, hinanda. Ito yung pinaka-treat ko sa iyo. Treat ni Mysterious Guy sa iyo. Okay, meron akong tanong sa iyo, Ali. Simula nag-birthday ka, naka-experience ka na ba ng cake? Hindi ka pa naka-experience. So dahil dyan, meron akong hinanda na cake para sa iyo. Ayan. Okay, syempre, ayan, isang malakas na palakpakan dyan para sa ating mga uh, viewers. Okay, so since uh, birthday mo, syempre, bago mo i-blow ng candle, magwi-wish ka muna. Okay, alright. Ali, masaya ka ba? Masaya ka? Parang hindi nakikita sa mukha mo na masaya ka. Okay, alright. Uh, syempre, kakain muna tayo. Pagkakain natin, diretso tayo ngayon para dun sa ating uh, munting uh, regalo para kay Ali. Abangan nyo.
After natin kumain, nakapag-grocery na tayo. Ali, uh, anong masasabi mo?
Salamat po, uh, Mister Guys.
Okay, ihahatid natin yung uh, pinamili ni Ali sa bahay nila at uh, napakita rin natin yung actual na bahay nila kung saan sila tumitira.
Nagpapasalamat ako ng marami kay Mysterious Guy at isa ako napili sa natulungan niya. At sana pagpalain pa siya ng Poong Maykapal.